Ito nga, confirm na nga, July fourteen, mag-guest at mag-perform ang S B nineteen sa Wish U S A. At uh, ang tanong, saan bang uh, venue at dream destination, an incredible place to live and work? Get and share your news. Our Santa Monica di umano mag-perform malapit sa dagat. Ang post ng Wish U S A, nireplyan ni Mother Packer at sabi niya, okay, my last guess, Santa Monica Pier, maybe inside Pacific Park. O di ba? At nag-reply ang page ng Our Santa Monica, maybe the bus should be blue. At isa pang eighteen na si Jazz, Santa Monica Pier, Venice Beach o Redondo Beach. O di ba? At nirepost ang post ng uh, Wish U S A na July fourteen this year mag-guest ang S B nineteen, ang Mahalima. Marami na ang naghula-hula kung saan bang venue ang pag-perform ng S B nineteen sa Wish U S A, Santa Monica Pier, maybe inside Pacific Park. Ang dami. Super excited ang lahat ng eighteen sa Pilipinas at U S of A eighteen. Kung sa Santa Monica Pier o inside the Pacific Park, ito ang maging itsura. Ito ang itsura ng uh, Santa Monica Pier o inside the Pacific Park na malapit sa dagat. Magkaroon ng concert dyan na parang concert kasama ang S B nineteen, Wish U S A, guesting nila at performance.